Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kung palagi ka lang magdududa, wala talagang mangyayari sa'yo. Pero ngayon, meron akong i-offer sa iyo ngayon na isa po siyang legit na opportunity na kikita ka talaga dito sa online, sa Facebook at sa TikTok mo. Alam mo ba, isa din po ako sa natulungan na kumita ng 20 to 50,000 per month gamit lang yung Facebook at TikTok account ko. Pero ang kagandahan dito, pwede po siya para sa lahat kasi ako nga, isa lang po akong senior high school graduate at natulungan lang din na kumita dito sa online. Kaya kung ikaw ngayon, meron kang trabaho or nasa ibang bansa ka or isa ka ng retired or senior citizen or isa ka mang estudyante, tambay, or housewife na palaging nasa bahay lang at hindi makalabas, pwede ito para sa'yo. Kasi open to all and home-based lang po siya. Kaya ang kagandahan dito, hindi kailangan mag-promote or magbenta-benta ng product sa online or mag-live para kumita. Ang gagawin mo lang, maging connected ka lang sa sistema namin sa copy and paste system para kikita ka ng 20 to 50,000 per month. Kung willing ka matuto kung papaano, mag-comment ka lang sa video na ito para maturo ko sa iyo kung papaano. Kaya see you.